Hello, mga mams! Nakauwi nga pala kami sa bahay. Kasama namin yung mga anak namin. Galing nga pala kaming Georgia kasi doon nagtatrabaho ang aking asawa. So ito na nga, mga mams, pag uwi namin, saktong-sakto naman na dumalaw yung aming kapitbahay at kasama nga pala niya ang kanyang asong si Azzy. Kaya itong mga anak ko, mga Mars, tuwang-tuwa sila kasi nga gustong-gusto nilang magkakaroon ng aso. Pati din naman ako. Pero ayaw ng aking asawa kasi nga lagi siyang nasa trabaho at lagi kaming out of town dahil sa kanyang trabaho at palagi din kaming sumasama sa kanya. Kaya no chance talaga na magkaroon kami ng aso. Pero okay lang naman kasi nga itong si Azzy ay malapit lang sa amin at sobrang kapitbahay lang din namin. Kaya natutuwa na rin kami kasi nakakikita sila ng aso pag umuwi kami ng bahay namin. Tingnan nyo nga, ang saya-saya nila. Kulang na lang kainin nila ang aso. I mean, kainin pala sila ng aso. <laughs> Yun pala yung may-ari, yung kausap ng aking asawa. So ito pala yung video, mga Mars. Kuha ko ito nung bago kami umuwi sa aming bahay sa North Carolina. So, nandito pala kami ngayon sa Georgia and nandito rin ang aming camper. So, sa camper lang kami nakatira dito kasi mas mahal kung mag-rent kami ng hotel and wala ding privacy. So, itong mga anak ko, naboboard sila. So, araw-araw silang naglalaro dito sa labas or di kaya dinadala ko sila sa playground kasi meron naman dito. So, yun lang. Bye-bye!